Ah, ito yung entrada ng J Castle, oh. Pagpasok mo doon, one five na yon hanggang doon sa loob. Ayun yung dalawa. Ngayon lang kami nakapunta rito dahil nung opening niya, yung soft opening, medyo busy tayo, marami tayong ginagawa. Ah, hindi na tayo pumunta dahil unang-una din, marami rin pumunta rito, ang dami raw tao rito noon eh. So ngayon na lang tayo pumunta para nga makagala tayo dito. Ayun yung, ito yung entrance, ang galing ah. Yun. Amer, so pa picture dito. Yun ah. Okay, nakarating na din tayo dito. Sa J Castle. Ooh. Ah, iikot lang kami ha, ikot lang, ikot lang tayo. Ano, Nay?
Sa Messenger lang.
Pakita mo kay ate.
O nga, ari na nga.
Pakita nyo kay ate.
Ari na nga, sa kanya na nga nakatutok eh.
Ayan. Sabihin pumasok tayo. Yun, nagpicture na si mother.
Sa kanya na nga nakatutok, are.
Ah, bumisita lang kami dito, tinitingnan lang namin yung labas. Hindi muna talaga pumasok dahil ang mahal. one five yung per head eh. Per head niya one five. So hindi natin kaya pa. Mag-iipon tayo para makapasok tayo sa loob. Eh, soft opening pa naman eh. Siguro yung talagang opening niya, mas uh, baka yun, makarating tayo. Subukan natin. Meron pa namang pagkakataon. Uh, pumunta lang tayo dahil uh, hindi tayo nakarating nung uh, soft opening. So dumaan lang talaga tayo rito. Castle na castle na. Ayun yun, ayun yun. Yun ang castle. May parinig kayo. <laughs> May kai-kai. Hina ko po. Parang hindi pa tapos ang pintura. Ayun, oh, yun. Ah, ito pa yung medyo uh, parang entrance. Castle na castle eh, no?
Pero entrance sir, dyan talaga. O doon. Tagos yan doon sa kabila. Doon pa raw, tara. Tingnan natin.
Hanggang labas lang.
Ah, salamat ha.
Ganda.
Yan, narito na tayo sa medyo, uh, dito sa may entrance na tayo ng J Castle na. So may mga nag-a-assist sa atin dito. Sila yung mga nakasombrero nga nag-a-assist sa atin. Ang ganda naman dito. Wala masyado tayong kasabay. Ayan. So pasok lang tayo. <laughs> Hindi na tayo papasok. Ano tayo papasok sa loob? Ano, mag-iipon muna tayo. Ah, yung kasama kong dalawa, picture na lang picture. So ito yung entrance ng J Castle. Oh. Ah, one five daw, mother. <laughs> Eh, one five kaya. <laughs> Doon lang, na, pwede doon.
Hanggang dito na lang tayo.
Hindi doon, pwede sumilip doon. Ah, ito yung entrada ng J Castle, oh. Pagpasok mo doon, one five na yon. Hanggang doon sa loob. So malaki pa to eh. Hanggang doon pa yata ito. Parang may ginagawa pa doon eh. So, try natin mag-video doon. Ganda mag-picture dito, no? Yung magpapa-contest sila, no? Yari na agad to eh. Sige po.
Yes, ma'am. Check niyo po yung ano namin. Um, pipicture po. Ito po ba yung
Oh, nawala yung kasama ko. Saan ako pupunta? Mag-check. Yun, pabalik na tayo. Balik na ulit tayo sa parking. Sama natin si Mother at saka si Amber. Yung hiya. Pagbalik na lang, Mother. Yung castle talaga, yun.
Sa gabi maganda ba?
Yun, oh.
Ito yung parking nila, ang laki. So, kaya ito mag-accommodate ng madami sasakyan. Yun yung J Castle. Tapos meron pa doon ano eh, yung building na ginagawa. Ayun, yun, yun. Sa bandang yun, malapit na sa dagat. Ah, parang staycation daw yan. Imagine niyo kung gaano kalaki itong parking nila. Hanggang doon pa, oh, you know.
Lawak. Ay, pa.
Tapos meron na daw mga swimming pool doon sa dulo doon. So hindi pa bukas.
Lawak.
Yan. So by next time siguro maka pasok tayo sa loob. Ano, tara na.
Ara na. Susi.
Ano oras na sa'yo, Amber?
five thirty-one.
five thirty-one. Gusto kumain?
Alikabok.
S M? O, ito yung ticket sa parking. Ayan. Pagpapasok kayo, bibigyan kayo ng ticket. Ayan, para makapag-park. fifty pesos ang isa. Ayan. So, palabas na tayo ng J Castle. Sa susunod na lang. At uh,
Pag-iipunan.
mag-iipon, mag-iipon daw si Mother. Mag-iipon.
How?
Ah, sponsor, sponsor, baka naman. Baka naman, sponsor.
Wala kaya. One five, four five din? Ah! Hindi na.
Baka may mag-i-sponsor dyan. Ayun yung uh, entrance ng J Castle.
Grabe.
Ang ganda naman ng uh, logo nila. Napakasimple. Tsaka ano lang, ganda, ganda. Ah, J Castle. Bye-bye.